Guys, ano to? Ano nabasa ko? Kakabalik ko lang sa TikTok tapos ito yung nabasa ko. Pinakakasuhan ang pamilyang Marcos dahil sa 350 tons of gold. Money laundering. Ano na, mga Bobo M? Fake news lang pa rin ba ito? Tulad na sinasabi ni Claire Castro, panira lang ba ito? Walang katotohanan, nanahimik lang yung presidente namin, nagtatrabaho lang ng maayos, tapos gaganyanin ninyo. Guys, remember, hindi lang sa ibang bansa, noon pa man ang samot-saring kaso na meron sila, pati sa atin. Kaya nagtataka ako, itong pamilyang to nakakatakbo pa rin sa posisyon o kahit anong posisyon sa politika. Gising Pilipinas, ang dami pa rin mga papanam dyan na nagsusuporta pa rin sa kanya. Ewan ko ba. Tapos, ang sasabihin nila, sana yung 125 million na confidential fund, bilyon-bilyon na mga ninakaw ng mga Duterte, yung sa formalin, ano ba yun? Formalin? Ah, Pharmally pala, este Pharmally. <laughs> Ha? Tapos, wala naman kayong kinaso sa kanila, wala naman kayong ebidensya, wala naman kayong klarong detalye na maibibigay. Kung wala naman kayong facts na maibibigay or proof, kahit detalye man lang, wala. Pero ito guys, i-deny nyo pa rin yung mga nangyayari sa Pilipinas natin ngayon. Diyos ko naman, gising. Kaya nga, tuwang-tuwa yung mga politician sa atin tulad ni Marcos kasi uto-uto tayo. Harap-harapan na sa atin, nakikita yung mga ebidensya at mga kasalanan pinanggagawa nila. BBM pa rin. Extend 30 <laughs> years. Ano ba kayo? Sino bang mas maraming kabulastugan at may basihan talaga para sabihin yung fake news iyan? O bagkus yung kabilang grupo ang dapat magsalita ng ganyan na fake news, kasuhan nyo na kasi yung mga Duterte nang malaman. Wala akong pinapanigan dito. Ang punto ko lang dito, managot ang dapat managot. Bago uminit yung ulo natin, kung ano pang masasabi natin, panoorin nyo itong mga susunod na video at kayo na yung bahalang humusga.
Nagtataka kayo kung bakit biglang nawalan tayo ng 128 toneladang ginto sa ating national reserves, ito po siguro ang eksplanasyon. Bumuo po ng isang special investigation team ang Hong Kong Anti-Money Laundering Office para imbestigahan ang di umano ay money laundering activities ng mga Marcos. Opo, ang pamilya ng Junior na ayaw mag hair follicle test dahil marami nagdududa na siya ay bangag. Ang sangayon po sa Hong Kong Anti-Money Laundering, ito po ay may kinalaman doon sa mahigit $100 billion na money laundering activities involving no less than 350 tons of gold deposits. Mantakin nyo yan. At itong mga aktibidades na ito ay nangyari between Well, yung mga panahon na talunan ang Marcos Jr., pero I'm sure pinakikinabangan hanggang ngayon dahil nga hindi natin naintindihan kung ano nangyari dun sa 128 billion na biglang nawala sa Central Bank Reserves. Now, nagkaroon pala ng isang Taiwanese na whistleblower at ito po ay headline sa Taiwan. Mantakin niyo yan. Bida na naman ang Marcos family dahil headline po sa Taiwan nung nasimulan ang money laundering investigation laban kay Marcos Jr. Ngayon, maiiwasan ba niyang investigasyon dahil siya ay isang pinuno ng bayan? Hindi po. Kasi maski sa Pilipinas, meron siyang immunity sa prosecution. Pero hindi po yan immunity sa investigasyon. Kaya nga po nananawagan ako na kung ang mga dayuhan gaya ng Hong Kong at Taiwan ay nag-iimbestiga sa money laundering, bakit hindi sa Pilipinas? Kinakailangan po ang ombudsman mag-imbestiga na rin. Dahil napakalaking halaga po ito. Hindi po pwedeng kinita yan sa sweldo ng isang presidente ng kanyang ama o kaya naman sa sweldo niya bilang gobernador o congressman. Yan po ay tanging nakaw na yaman. Kung meron po talagang 100 billion at 350 tons na gold, dapat po yan mapunta sa mga Pilipino, sa libreng gamot at libreng paggamot, sa libreng edukasyon, sa libreng irigasyon. Hindi po yan dapat pakinabangan ng mga bangag!
Philippine Marcos family reported for money laundering in Hong Kong. Taiwanese businessman Mr. Penn submitted evidence to the Anti-Money Laundering Department of the Hong Kong Monetary Authority in Hong Kong on the 14th of this month, reporting that the Marcos family of the Philippines was engaged in money laundering activities in Hong Kong in the name of bulk gold transactions, the amount of which was extremely huge. Mr. Perm said that the Hong Kong Monetary Authority has filed a special case. This case involves a large amount of gold trading. The whistleblower has obtained evidence of a batch of 350 tons of transactions and obtained information on 18 bank accounts of the Marcos family around the world, involving deposits of more than 100 billion USD. Imelda Marcos, wife of former President Marcos, authorized her housekeeper in Dito to act as the seller through different shell companies to sell gold to several European and American companies from 2006 to 2011. The transactions were arranged by the private banking department of HSBC in Hong Kong, and the whereabouts of the cashed funds are unknown. More than 10 middlemen involved in the transaction came from the United States, Australia, Japan, South Korea, Taiwan region, and the Philippines, and Mr. Hearn was one of them. According to Mr. Firm, the Marcos family has held a huge amount of gold since the 1990s, far exceeding the normal commercial or personal holding scale, and has failed to provide proof of legal origin. The source of the gold is questionable, and there is sufficient reason to suspect that it is ill-gotten gains. According to Hong Kong's Anti-Money Laundering and Counter-Terrorist Financing Ordinance, Cap 615, anyone handling large amounts of property must perform due diligence obligations and to ensure that the source of the property is legitimate. The family failed to fulfill this obligation and is suspected of violating the law.
Judicial system and law enforcement mechanisms.
Walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Sa sabong, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula nang ilatag ang plano para muling sumapi sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo,